Kita, ano, sa personal na. Mm-mm. Ay.
Nag-meet na yung papa niya at si Ellie Bless. Ang saya-saya ni Ellie Bless this morning.
Ah, ampay na ka. Ah, hindi na video call, ano? Oy, hindi na video call, ano?
<laughs>
Personal na, ano? Oy. Ay. <laughs> Alam niya na yung makipag-usap. Makipag-usap na ang bebe namin. Ang bibi naming maganda. Oy.
Mm.
Mm-mm.
<laughs>
Ay. Ay, ay, ay. Ay, laki-laki na ng bibi na. Na. Ay. Hmm. Kita na dyan. Ay. Oh. <laughs> Alala. Katakatawa lo. No. No. Uy. <laughs> Hmm, makapakakangabeng. Hmm. Na. Na. Ay, ay, ay.
Masaya si Ellie Bless. Nakita na niya sa personal ang papa niya.
Sampai na. Alala. Ala, makakat-katawa. <laughs> Makakat-katawa. J B B. Ta nakita na personal kami, no? An nga video call, ano? Hmm, hindi na video call.
Mm.
Ay. Dati laging video-video call, ano? Ay. Hmm.
Bye-bye everyone.